Hindi pa nakikita ng Sugar Regulatory Administration na mag-angkat ng asukal ngayong taon. Kaugnay niyan, pinagpaplanuhan na rin ng ahensya ang pagtugon sa posibleng kakapusan ng supply ng asukal sa unang bahagi ng twenty twenty-four. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, inaasahan ng Sugar Regulatory Administration ang pagtaas ng produksyon ng asukal uh, sa darating na anihan. Pero hindi pa rin ito sasapat para sa pangangailangan ng bansa sa susunod na taon. Mula one point seven nine million metric tons nakaraang taon, inasahang tataas ng higit fifty thousand metric tons ang produksyon ng asukal sa huling buwan ng twenty twenty-three hanggang sa twenty twenty-four. Batay sa Sugar Order Number one ng Sugar Regulatory Administration, papalo sa one point eight five million metric tons ang sugar production, pero posible pa itong mabawasan ng ten to fifteen percent dahil sa posibleng epekto ng El Niño. Posible rin itong kulangin dahil papalo sa two point three million metric tons ang taunang demand sa asukal. Sa kabila nito, hindi pa nakikita ng S R A ang pangangailangan na mag-angkat uli ng asukal ngayong taon. Matatandang tatlong beses na inaprobahan ang importasyon sa asukal ngayong twenty twenty-three na aabot sa six hundred thousand metric tons.
Sa ngayon po, yung uh, stock levels po natin ng raw ay sapat. Um, it's better, a lot better than last year. Yung stock level po natin ng refined is uh, more than two hundred percent better. And uh, the good news is we're also milling already in September one. And uh, medyo maganda po yung umpisa ng milling. So um, at this moment, there is no need to import. Ang dami pong asukal in country. Yung buffer po na ginusto ng pamahalaan po is there.
Ayon sa S R A, pagpaplanuhan ang pagtugon sa kakapusan ng supply ng asukal sa unang quarter pa ng twenty twenty-four.
Yung shortages usually is felt before the next milling. Usually at the at the beginning of the next, uh, let's say at the beginning first quarter of twenty twenty-four, we should already start uh, surveying and planning po kung talaga bang kukulang tayo or talaga bang kailangan mag-angkat po.
Sa ngayon, inilaan ng S R A ang lahat ng aanihin at gigiling asukal para sa domestic use o sa mga consumer dito sa bansa. Pirmado ito ng tatlong miyembro ng S R A Board at ni D A Senior Usec Domingo Panganiban. Sa ngayon, matunog ang pangalan ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na inendorso ni Finance Secretary Benjamin Diokno na pangunahan ang Agriculture Department. Inilarawan ni Diokno siya Balisacan ang angkop kumandidato dahil sa pagiging pamilyar sa sektor ng agrikultura.
Naging dean ng University of the Philippines School of Economics at Director Chief Executive of the Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research in Agriculture, si Balisacan. Pero tugon dito ng ilang grupo ng magsasaka.
He might have some background of agric- on agriculture. Uh, it, mahina palagay ko yung kanyang exposure sa field level, sa mga problema ng mga magsasaka. No? And sometimes a lot of what they know is very theoretical.
Angelique, dalawang beses na nagsilbi uh, bilang pinuno ng NEDA si Balisacan sa uh, termino yan ni Pangulong Noynoy Aquino at ngayon nga ay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Angelique.
Okay, hindi ba napag-usapan kung papaano maaari nating mapunan itong gap, ano? Dahil sinasabi mo nga na ang consumption natin ay two point three million metric tons, but we have six hundred thousand metric tons na kulang. Uh, wala bang uh, uh, pag-uusap o pagtalakay dyan para talagang mga local farmers natin ang nakikinabang?
Angelique, ayon sa Sugar Regulatory Administration, mayroon tayong two point three million metric tons na demand sa asukal. Nasa one point eight five million metric tons naman yung uh, inaasahang produksyon. Dahil harvest season na ngayon, uh, Angelique, there is no uh, turning back, kumbaga. Hindi na maibabalik yung uh, pagpapadagdag pa ng uh, mas maraming uh, produksyon. So basically, ma- pwede na lamang tayong makahabol for the next cropping season. Ang uh, ginagawa naman ng Sugar Regulatory Administration at ng Department of Agriculture kasama yung National Administration Irrigation ay nagbibigay ng mga farm inputs, gayon din yung mga patubig. Ang magiging challenge lang para bumaba pa yung uh, target harvest ng uh, S R A ay yung banta ng El Niño. Angelique, halos taon-taon ay uh, nag-aangkat ng asukal dahil nga doon sa kakulangan natin. Pero nga working double time ang D A at S R A para mapalago at mapasigla pa ang produksyon ng asukal sa ating bansa. Angelique.
Alright, maraming salamat, Clazel Pardilla.